Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Enero tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't lima, habang sumisikat ang araw ngayong Huwebes, Enero tatlumpu. Ang iyong isipan ay puno ng mga pilosopikal na katanungan at malalawak na ideya. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na maglaan ng oras upang magmuni-muni at tuklasin ang mga aspeto ng iyong buhay na hindi mo madalas napapansin. Pwede mong mapansin na ang iyong mga iniisip ay mas malalim kaysa karaniwan at may mga bagong pananaw na nagsisilang sa iyong isipan. Ang mga pagkakataong ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na magsaliksik ng mga bagong ideya at pananaw sa iyong sarili at sa mundo. Huwag matakot na sumalungso sa mga bagong pananaw at mag-isip ng malaya, dahil ito ang maghahatid sa iyo sa mga mas mataas na antas ng kamalayan at pag-unawa. Ngayong araw, itinutulak ka ng enerhiya ng buwan na nasa Aquarius na magtangkang sumalungso sa mga tradisyonal na pananaw at maghanap ng mas malalim at mas malawak na pananaw. Buksan ang iyong isip sa mga ideya at pahayag na bago sa iyong pandinig. Huwag mag-atubiling lumabas sa iyong comfort zone at tumuklas ng mga bagong paraan ng pamumuhay at pag-isip. Ang ganitong uri ng intelektual na kalayaan ay makakapagbigay sa iyo ng hindi inaasahang kasiyahan at pagmumuni-muni. Ang enerhiya ng Aquarius ay nag-udyok sa iyong natatagong kuryosidad upang magtulungan ka sa mga taong may ibang pananaw, makinig sa kanila, at mas mapalawak pa ang iyong mga pag-isip. Kaya't magtiwala sa iyong kakayahan upang makahanap ng mga bagong solusyon na mas angkop sa iyong mga layunin at ambisyon. Habang ikaw ay patuloy na naglalakbay sa araw na ito, nag-aanyaya sa iyo ang universo na pag-isipan ang kahalagahan ng iyong mga kilos, lalo na ng iyong pride, sa iyong mga relasyon at sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng paglago, at itinutulak ka ng mga bituin na tanggapin ito, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang pagpapatawad ay isang malalim na proseso na nagpapalaya sa atin mula sa mga bigat na ating daladala mula sa nakaraan. Isipin mo kung paano ang pagpapatawad ay magbibigay ng lakas at liwanag sa iyong buhay.
Kapag pinili mong magpatawad, ikaw ay naglalabas ng enerhiya ng pag-ibig at pag-unawa na nagbubukas ng pinto para sa mas magaan at mas maligaya na hinaharap. Habang iniiwasan mong magdala ng mga sugat ng nakaraan, magaan ang iyong pakiramdam at mas madali mong mararanasan ang mga bagong pagkakataon. Isa ring mahalagang aspeto ng araw na ito ang pagsusuri ng balanse sa pagitan ng iyong intelektual na mga pagsisikap at ang mga emosyonal na aspeto ng iyong buhay. Minsan, ang iyong pagmumuni-muni ay maaaring matabunan ng mga damdamin na nagiging sanhi ng kalituhan o pagpapalubha ng mga sitwasyon. Huwag kalimutang kumuha ng oras upang huminga at magpahinga, upang muling mabalanse ang iyong isipan at puso. Gamitin ang malakas na enerhiya ng Aquarius upang lumikha ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay at ang mga taong nakapaligid sa iyo. Ang kakayahan mong magtulungan at makipag-ugnayan sa mga tao sa iyong paligid ay makakatulong sa iyong patuloy na paglago, kaya't maglaan ng oras upang alagaan at pahalagahan ang mga ugnayan na mayroon ka. Habang pinagmumuni-muni ang araw, mas lalo mong makikita ang lahat ng mga posibleng paraan upang mapabuti ang iyong mga relasyon at ang iyong pag-unawa sa mga kaganapan sa iyong buhay. Ang bawat interaksyon na mayroon ka ay isang pagkakataon para matutunan ang mga bagong bagay tungkol sa iyong sarili at sa mga tao sa iyong paligid. Ang bawat usapan, bawat relasyon, at bawat hakbang na gagawin mo ay isang hakbang patungo sa iyong mas mataas na layunin. Huwag kalimutan na ang bawat aksyon ay may kapalit at ang bawat kabutihang loob na ipinapakita mo ay magbabalik sa iyo sa mas magandang paraan. Lahat ng mga hakbang mo ay magsisilbing piraso ng isang mas malaking larawan na ikaw ang bumubuo at patuloy na gumagalaw. Kaya naman, huwag matakot na magtangkang mangyari ang mga bagay na mas magaan at mas maligaya. Ang araw na ito ay puno ng mga pagkakataon at kaganapan, kaya naman, magtiwala sa iyong sarili at sa mga taong kasama mo. Mahalaga na maging bukas ka sa bawat posibilidad at patuloy na maghanap ng mga paraan upang mapabuti ang iyong sarili at ang iyong kalagayan. Sa bawat hakbang na gagawin mo, isang bagong posibilidad na makakamtan. Pagkatapos ng araw na ito, tiyak na madarama mo ang pagbabago na nagmumula sa loob. Magiging mas handa ka na tanggapin ang mga pagbabago at paglago, at makakamtan mo ang iyong tunay na layunin at pagpapala. Patuloy na maging bukas sa mga bagong pananaw at magbigay ng halaga sa mga relasyon at koneksyon na magdadala sa iyo ng mas magaan at mas magagandang karanasan sa buhay.
Ang universo ay nag-aalok sa iyo ng isang malawak na daan patungo sa tagumpay at kasiyahan, kaya naman yakapin mo ito ng may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa pagtatapos ng araw, mararamdaman mong puno ka ng mga bagong ideya at pananaw na maghahatid ng bagong kabanata sa iyong buhay. Ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay magdadala sa iyo ng mga bagong pagkatuto at mga inspirasyon na magbibigay linaw sa iyong landas. Kaya't magpatuloy sa paglalakbay na may positibong pananaw at magtiwala na ang bawat hakbang mo ay maghahatid sa iyo ng mas maganda at mas maliwanag na bukas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.